Welcome, welcome. Welcome to my YouTube channel. Hello, hello, hello everyone. Hello guys. Naa mi diri sa Punta Kalingan. Naa na sad mi diri. Kay manguha na sad mi og sawaki. Alam niyo na. Para sa amo ang panginabuhi. Kana guys, oh. Naa sad akong bana guys, oh. Nagdalag planggana. Sudlan taon niya sa sawaki. Bisan taob, hala. Hinay-hinay kamas kay para sa panginabuhi. Para sa pamilya guys. Oh. Nay unlan lagi guys o diri sa dagat oh. Kinsa kay tag-iya ani nga unlan? Mm, itom na unlan. Is kanigikan nga unlan guys. Unlan makanik jatot. <laughs> Hi, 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 hi. Wala taon ko'y lingaw kay pa man ko'y dukdukon na sawaki oh. Diri sa ako. Mag-vlog-vlog sa ako aning ang mga naay mo aging mga truck. Oh. Kita sa nako ang view sa dagat oh. Linaw kaayo ang dagat. Way hisaw. Nya taob pa. Diba? Saon man. Mao man jud ni amo ang panginabuhi ron guys kay minus man og tinda mao nang ngita sad tag extra income kay og dito ra sad ta sa balay. Ah, wa tay lingaw, sige ra tag atubang og cellphone, T V, oh, pero nananom sad kog mga utan-utan mao na. Karon kay naman mi order sa waki, oh, ari sa ari sa ami diri. Nawaki sa ta kay iwat makakwarta ta, pakapalit sa tagbugas, bisag tulo ra ka kilo, oh. May na lang dugang-dugang income, oh, di ba? Sus, ngana lang. Kung asa to makakwarta ta, adto ta. Bahala na na sila, mayon sila ga. Mo na inyong panginabuhi. So, oh, sige lang. Total, kwarta man gihapon ni. Hmm.
Di man ako ikaulaw ni ako ang panginabuhi nga sawaki. Dakong tabang na ni sa amoa, guys. Ah, diba? Kay saon ta man. Pobre man ta. Wa man ta nag gipanganak nga dag, nagdala gold nga kutsara. Sama na ang among dalang kutsara kay kahoy man. Hmm. Mana, mani. So, ako wa man ko nagmahay sa akong naabot karon kay at least ako nakapa-eskwela ko sa akong mga anak. Bisan pag nagpamidra ko, oh. Bahala gud sila kung unsay katong akong anak nga sa Australia. Bahala siya kung di siya manghatag namo, oh, okay ra. So, mabuhi ra man mi na may Ginoo galantaw, di ba guys? Uh, kay ug di magsalig ra pud tag anak, oh. Naman sad sila pang pangkaugalingon nilang pang panginahanglan, oh. So kami ni Lito di nakalingaw sad mi aning dagat kuno man mig tinda, oh. Diri sad mi oh, mahapon. Oh. Kay <clears throat> wala may maghatag nato og di ta mang maningkamot o di ta molihok, oh. Mao nang lihok-lihok ta ginagmay. Mintras baskog pang atong mga lig-on pang among mga tuhod, ah. Naman sad may mga apo pod nga naa mi gibuhi nga mga apo, oh. Oh, dire lang ta. Oh. Thank you so much everyone. Thank you, thank you. Kay kung di ko molihok, ah, wala sad, wala mi panganon. Ha. Nara ang pangpang. Nara ang pangpang. Hello, hello. Thank you so much everyone. Please like and subscribe. Sa mga new subscriber, please hit the notification bell para updated mo permi sa akong mga video or kaon-kaon or luto-luto. Kung unsay maabot nako. Oh. Please like and subscribe. Comment, please comment kung asa nakaabot ning akong video. Thank you so much. Bye.